Bumuo na ng Provincial Special Investigation Task Group Aloyodan ang Provincial Police Office ng Lanao del Sur na tututok sa investigasyon sa pagkakapaslang sa dating alkalde ng Lumbaca Unayan na si Abdulaziz Apollo Aloyodan. Binaril ang dating alkalde habang nakatayo sa motor pool sa tapat ng kanilang bahay malapit sa munisipyo. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Tututukan ng binuong Provincial Special Investigation Task Group o S I T G Aloyodan ang investigasyon sa pagkakapaslang sa dating alkalde na si Abdulaziz Apollo Aloyodan ng Lumbaca, Unayan, Lanao del Sur. Naganap ang pamamaril alas siyete trenta y sais ng umaga noong February twenty-six. Ayon sa report ng otoridad, nakatayo ang biktima sa motor pool sa tapat ng kanilang bahay malapit sa Municipal Hall nang pagbabarilin ng hindi pa kilalang sospek sakay ng pick-up. Na-recover sa crime scene ang tatlong basyo mula sa caliber seven point six two at anim na basyo mula sa caliber five point five six. Dinala sa pagamutan ang biktima pero dineklara itong dead on arrival ng attending physician. Ang binuong S I T G ang inatasan na magsagawa ng malalimang investigasyon sa kaso.